Sana all. Adi wow.
Oh! <laughs> Hello, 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 hello mga kadipunggol! Na terminal na ba kayo for today's video? Ang taas ba uli mga ka-colors? Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh for today's video! Tara, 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 tara! Halika, samahan niyo ako dahil gusto ko maglakad-lakad sa madaling araw, dahil gusto ko mag-exercise for today's video. At ayun na nga, sinamahan tayo ni Jefferson maglakad-lakad for today's video dahil kailangan na natin mag-exercise kasi pakiramdam ko tumataba na talaga ako. Mabilis akong hingalin kaya kailangan maglakad-lakad tayo para naman ma-exercise yung mga buto-buto natin for today's ganap. FYI mga ka-colors, dahil bundok nga itong lugar namin, mataas kami ang elevation sa dagat. Kaya dito parang mababa na lang yung oxygen. Kaya pag naglalakad ka dito, mabilis ka talaga hingalin. Pero in fairness, malamig siya dito. Tingnan mo ang drama namin, naka-jacket. Dahil malamig naman talaga dito kahit gabi, lalo na madaling araw, bumabagsak talaga temperatura. Kaya perfect maglakad-lakad pag ganitong oras. At ayun na nga! At ang pinakamaganda, pag ganitong oras maglakad, kukonti ang sasakyan dahil dito ang mga sasakyan naman dito naghahabulan. Akala mo may laging rush dahil mga sasakyan dito walang patumbaling, patumpik-tumpik, ang bibilis. Grabe. Palibasa ang lalawak ng kalsada dito kaya center dito ang nilalakaran, center island para safe at malayo sa aksidente mga kakolor. Kaiba yung kalsada nila dito, dapat sa gitna ka para safe ka talaga. Kasi sa gilid pwede ka mahagip. Nako Diyos ko, grabe mga sasakyan dito. Wala nang preno-preno. Go! Naluloka ako sa lakad namin to ngayon dahil sabi ko mag-exercise nga pero hindi naman ako nakapag-costume at hindi rin ako nakapag-prepare dahil sabi ko nga lakad-lakad lang. Pero after 15 minutes namin kakalakad, Diyos ko, nakakaramdam na ako ng gutom at parang gusto kong kumain, nauhaw na ako. Ano ba to? Nakakaloka. Ano tong lakad na to? Papunta naman ata to sa kainan. Nakakaloka. At game na game naman din siya. Sabi, sige, kakain muna tayo at mamaya tutuloy na lang natin yung pag-exercise. Kaloka. Go!
هذا سام.
<laughs>
كودو هرفي.
في في لمبة.
أوه.
<laughs> ليش في لمبة؟
هذا سام، هذا سام هو الإنسان يأكل في اليوم مرتين.
Oh my gosh. هذا حسام، هذا أكيل بروس، هذا رو كودو. At ayun na nga, nakarating na nga kami dito tuloy sa Kodo. Diyos ko, lakad daw. Pero ano to? Paki-explain, go. Eh wala nang choice, nandito na. Kailangan ng kumain at para mabusog naman din, para tuloy yung pag-exercise. Ayan na, namili na si Kulas kung ano yung gusto niyang kainin at namili na rin ako ng akin para sa gusto kong kainin. Diyos ko, naluloka ako talaga ang exercise. Nauwi dito sa fast food na to. Good luck na lang, mabubusog to at sana makabawi mamaya, makapaglakad-lakad ng mahaba at Pag-exercise dahil may pupuntahan kaming park. Malapit lang din dito, maganda doon mag-refresh dahil mahangin at malamig at walang katao-tao kaya masarap doon maglakad-lakad, go. At dito nga nakakatuwa dahil may nakilala ako, may dalawa tayong kabayan na nandito, bago lang sila, kaya grabe, natutuwa naman ako may na-meet ako mga kababayan natin. At eto, ichichika natin sila ng bonggang-bongga, go!
ايش تاخذ هذا؟
Aywa. Ano?
وانا ايش اخذ؟
Ha?
ايش اخذ؟
Saan ba talaga sa'yo? Kakaloka ka, ha? <laughs> Dali na, huy! Pili! This one na.
ماشي، okay.
Okay. O, diyan sa kanya, kabayan.
Okay، واحد هذا وواحد من هذا. Okay.
Kabayan, matagal ka na dito? Ha? Galing pa sa atin? Sa ibang branch. Ah. Saan ka sa Pinas?
Cavite.
Oh, Cavite din ako. Tanza.
Tanza din ako eh.
Hala! <laughs> Saan ka sa Tanza?
Sa Bayan.
Punta Uno ako.
Oh.
Oo. Ah. Magkasunuran pa kami. Eh, 10 months pa lang ako dito eh.
Nauna ka?
Ikaw, 8 months na lang.
Oo.
Wow. Saan ka dati? Jeddah?
Hindi, dito ako na.
Khamis lang din?
Hindi, sa Abha pala.
Abha? Kagagaling mo ng Pilipinas? Kagagaling mo ng Pilipinas? Ay, bongga. Saan ka sa Pinas? Laguna? Ay, ang galing naman. Ha? Chan, chanananan, chan, charararan. Nauto ko naman, sumasayaw-sayaw din naman. Akala mo marunong, nag-aasuka-asuka din daw siya. Kakaloka. While waiting sa aming mga orders, mga ka-colors, ayun, medyo nakakaramdam talaga na ako ng gutom at uhaw at parang gusto ko na talagang kumain ng bonggang-bongga. At after 5 years, eto na nga yung order natin. Dumating na, puro burger at mga fries at soft drinks. Naku, Diyos ko, puro na lang ganito. Good luck na lang talaga. Diabetes talaga to. Naku, naku po, naku po, inday. Go, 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 go. Pero anyway, control na lang, kuminom ng maraming tubig, kumain ng maraming gulay at kumain ng maraming prutas para malabanan ang ganitong klaseng mga kinakain natin. Pero promise, hindi na talaga to lagi-lagi. Bibihira lang din naman. Maybe once a week na lang natin tong gagawin para naman, Diyos ko naman, puro na lang fast food, puro na lang mga ganito yung kinakain natin. Hindi na to nakakatulong sa ating kagandahan, charis. Go! Hindi ko na tiis yung gutom ko. Kumain ako ng bonggang-bongga kasi gusto ko pang mag-exercise na uli. Kaya bilisan mo, Kulas. Kumain ka na ng kumain kasi kailangan na natin mag-exercise dahil paumaga na. Go!
At fast forward nga, nandito na tayo sa park. Ito yung pinagmatingnan mo, nagpa-fog-fog pa, di ba? Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Perfect talaga dito sa place na to dahil magpapaumaga na at eto yung scenario dito. Wala masyadong tao. Pero may nakita kaming tao dyan natutulog. May mga natutulog dyan. At the same time, wala pang nag-exercise, wala pang naglalakad-lakad. So, ibig sabihin, kami pala yung first place na pumupunta dito at ang aga-aga naglalakad-lakad. Go! O, di ba, kaaga-aga nagyo-yoga tayo at etong isa kaaga-aga nagtatakbo na. Akala mo naman saan pupunta. Yun pala, Diyos ko, nakakaloka. Bumalik sa pagkabata, nagduduyan. Ayan, bagay nga sa'yo, natanggal yung tsinelas. Ang ganda ng buhangin in fairness ha, parang yung buhangin sa dagat. Go! Sunod namin pinuntahan ay ang seesaw. Oh my gosh, parang ang bigat ko, pero parang mas mabigat din siya. Tama, hindi ako naangat. Naku, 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 ingat. Naku, Diyos ko, kaloka, tuwang-tuwa ang bata. Akala mo naman ngayon na lang uli nakapaglaro. Go! Hindi rin ako patatalo, no? Kailangan ko rin ma-experience yung duyan dahil matagal na akong hindi nakapagduyan, mga year ago pa sa Pilipinas at dito na lang uli ako nakapagduyan. Oh my gosh, go! Buti na lang talaga sa madaling araw namin to ginawa kasi kung sa araw, Diyos ko, maraming mga bata. Dahil alam niyo mga dito, mga ka-color, ang dagsa ng mga bata sa hapon, lalo mga matatanda, mga hapon, paggabi. Ang daming tao dito kaya I'm sure hindi kami makakasingit. Pero pag itong oras, solong-solo namin yung park, solong-solo namin yung paligid. Dahil dito sa Saudi Arabia, mga ka-color, bawat barangay o bawat lugar-lugar merong parke. Kaya napakaganda dito. Pinapahalagahan talaga nila yung kalusugan at kaligtasan ng tao. Kaya laging naglalakad ang mga tao dito, mga lokal, namamasyal, paikot-ikot at nagpapahangin at ganoon na rin ang bonding nila. Go! Kaya ganoon na lang kahalaga sa kanilang lumabas, mag-bonding kasama ang pamilya at ang pinakaunang pinupuntahan nila ay ang parke at kompleto sila magkakamag-anak. At dahil dyan, mga ka-colors, maraming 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 salamat sa inyong walang sawang pagsama, pagsubaybay at pagtangkilik sa ating Sam Takan. Dahil dyan, hindi bukas, hindi mamaya, kundi now na! Love ya!